Ang basihan kasi ng pananampalataya ay nagpapatuloy, hindi yung ups and down. Nagpapatuloy sa kanyang buhay bilang isang mananampalataya. Hindi pa bago-bago ang isip. Sapagkat ang pananampalataya ay dapat hindi nababago kung ano yung kanyang nasimulan. Gaya po ng ini-explain dito sa John chapter fifteen verse four na ang pananampalataya dapat nananatili para mamunga. At gaya ng isang puno o halaman na tayo ang mga sanga, at kapag ang sanga ay nahiwalay at siya ay natutuyo at namamatay at itatapon, susunugin. So kaya nga sinasabi po ng talatang ito in John chapter fifteen verse four na kung mananatili kayo sa akin, ako'y mananatili din sa inyo. Kapag hindi kayo nanatili sa akin, hindi kayo makakapamunga na gaya ng isang puno. Ngunit kapag nananatili kayo, mamumunga kayo ng sagana. So, ibig sabihin, hindi lamang po kapag gusto natin lumapit, hindi lamang kapag gusto natin ah, mag, makipag-isa, hindi lamang kapag nasa mood tayo. So, ang pananampalataya ay hindi nababago kahit dumaan ka man sa mga pagsubok o mga kahirapan, ay dapat <clears throat> tuloy-tuloy ang pakikinig ng salita na nagmumula sa Diyos upang tayo ay lumago. Na kahit anong hirap ang dumating, ay dapat nagtsatsaga tayo. Magpi-persevere tayo at magpapatuloy tayo. Sa ganung paraan, mapapanatili natin kung ano ang gusto ng Diyos mangyari sa buhay mo at sa buhay ko.
Ayan po. Kaya sinasabi niya na dapat manatili kayo at ako'y mananatili din sa inyo. Sapagkat ang taong walang salita ay gaya ng isang hayop na mangmang na po, na walang alam kundi kumain lang. At ganun po, hinahalintulad ang isang taong walang salita na nagmumula sa Diyos. Kaya nga po mahalaga na tayo'y laging nasa presensya niya, sapagkat doon po tayo mamumunga na gaya ng isang puno.